Ito, pili.
Ayan, namumulot kami ng pili.
Oh. Pili.
Ayun, ang daming bunga dun, oh. Nakaisa na ako.
Ano naman naglag.
Nasaan na yung isa dito? May nakita ko dito isa.
Ayan o, sa paa mo.
Nasaan?
Ayan o, sa harapan mo.
Hmm?
May mga malipit sa taas, ang dami.
Ah, ito pala, oh. Tan, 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 tan.
Pero yun tayo, talos na ito na. Hmm. Alas kwatro sila,
Nakakadalawa pa lang ako. Mauwi na daw kami.
Naalaman dyan ng tama.
Wala akong signal.
Ayun ko ito gagawin rin. Dati ano, dati mo.
Nasaan?
Hmm.
Tabi apo.
Ito dyan, oh, dalo pa, dalo pa.
Piragalaw po.
Hmm. Ayun, dalo pa yun.
Ayan o, dalawa.
Pwede itong itanim, oh. Pili na.
Alin?
Bunga na. Ani?
Pili.
Pili to, di ba? Pili.
Hmm, santol ito.
Ayun, oh, mayroon nun, oh. Dat dalawa o oh, dalawa. Sa ilalim.
Bulok naman ata ito.
Bulok yung isa yata. Pero yung isa okay.
Hindi. Hmm. Meron, meron pa rin dalawa.
Hmm.
Tatay, namulot ako ng santol.
Baka bulok yan.
Oo.
May mga tubo na tatay yung mga ano. Katulad yan, oh, ito. Pili to, di ba? Ay, hindi. Kakao yan. Kakao ito.
Tsaka yan.
Dapat yan inililipat na para maglaki.
Yung kanya siya ikamu din ay ah, sa klase ko.
Ay, nain, oh.
Nalilibang na bagay doon sa labas. Kaya ako ba'y ano dito sa liwi.
Hmm, kadami na tayo.
Hmm. Bigay mo doon sa bag. Kahit mabigyo ka bang naglalakad.
Mag-video ka na tatay, pang-post mo sa ano mo. Sa Facebook mo. Gusto mo hiramin tong gawa, ano ko, gamit ko?
Hindi na. Paano pag-alis nito? Hindi mo na alis oh.